Noong dekada ’70, sa pinakaliblib na dulo ng Panay, may isang baryong kinalimutan na ng kalsada. Wala pang kuryente noon, ilaw ng gasera at lampara lang ang gabay ng mga gabi, at ang tanging musika ng paligid ay ang huni ng mga kuliglig at hampas ng hangin sa kawayan. Doon nakatira ang mag-asawang Mang Lando at Aling Rosa, mga simpleng tao na nabubuhay sa pagtatanim ng palay at niyog, tahimik lang ang buhay nila. Umaga pa lang, gigising na si Lando para mag-araro, habang si Rosa nama'y nagluluto ng sinaing at nag-aalaga ng mga manok. Sa gitna ng kahirapan, buo ang pagmamahalan nila. Lalo na ngayong si Aling Rosa ay 7 buwang buntis, isang biyayang matagal nilang hinintay. Matagal nang walang sanggol na isinilang sa baryong iyon. Ang sabi ng matatanda, may sumpa raw, dahil noong panahon ng mga Kastila, may sinaktan daw na diwata sa kagubatan. Pero para kay Lando at Rosa, kwento lang iyon. Hindi sila naniniwala sa mga engkanto, sa mga tikbalang, o sa mga aswang. Hanggang sa dumating ang gabing iyon, bago pa man dumilim, napansin ni Aling Rosa na malamig ang simoy ng hangin, mas malamig kaysa karaniwan. Ang mga aso sa kalsada ay tahimik, at ang mga ibon ay biglang nawala. Sa malayo, may ulap na parang usok na bumabalot sa tuktok ng bundok. "Lando," sabi ni Rosa, "iba ang hangin ngayon." Ngunit ngumiti lang si Lando. "Panahon lang yan ng tag-ulan. Baka papalapit na." Nang gabing iyon, maagang pumasok sa bahay ang mag-asawa. Nasa gitna ng kanilang sala ang lumang altar, may kandilang nauupos at lumang imahen ni San Roque. Sa tabi nito, nakasabit ang palaspas na tuyo na sa katagalan, ngunit patuloy pa ring inaalaya ni Rosa ng dasal tuwing gabi. Habang sila ay nag-agahan sa dilim ng lampara, biglang may kaluskos sa bubungan. Mahina lang, ngunit sapat para mapalingon si Lando. "Pusa lang yan," bulong niya sa sarili at itinuloy ang pagkain. Ngunit narinig na naman niya. Isa. Dalawa. Tatlong kaluskos, parang may gumagapang.
Pagsilip niya sa labas, wala siyang nakita kundi ang kawalan. Ang mga puno ng niyog ay nakatayo, tahimik, at tila nakikinig din, ngunit sa pagitan ng hangin, may naririnig siyang kakaibang tunog, parang humuhuning ibon pero kakaiba ang tunog nito, hindi yon tunog ng hayop. Parang patak ng tubig, ngunit may ritmo. At sa bawat tiktik, tila mas lumalalim ang hangin. Kinabukasan, nagpunta si Lando sa tindahan ni Aling Merly. Doon ay naroon din ang mga kapitbahay nila, sina Mang Turoy, si Pilo, at si Kapitan Enoy. Habang nagkakape, napag-usapan nila ang kakaibang katahimikan ng baryo. "Napansin niyo ba, mga pare," sabi ni Kapitan, "wala nang dumadaan na uwak dito. Pati mga daga. Biglang naglaho. Baka may bagyong paparating," sabi ni Turoy, pero biglang sumabat si Aling Merly, ang tindera, "Hindi bagyo yan. May nakita akong nilalang kagabi sa may ilog. Parang babae, pero mahaba ang buhok at nakalutang. Akala ko multo. Pero nang lumingon sa akin, naglaho." Tahimik ang lahat. Si Lando ay ngumiti lang, ngunit sa loob-loob niya, nagsimulang kumirot ang kaba. Pag-uwi niya, nadatnan niyang si Rosa ay nakaupo sa sala, hawak ang tiyan. "Lando," mahina nitong sabi, "naririnig ko yung tiktik. Kanina pa." Nilapitan niya ito, pinakinggan ang paligid. Wala siyang narinig. Pero nang lumalim ang gabi, naroon na naman, humuhuni ito ng parang galing sa itaas. Umakyat siya sa labas, tinignan ang bubong, pero madilim ang langit, tanging buwan lang ang liwanag. Wala siyang nakita, ngunit ramdam niyang may nakatingin sa kanila. Sumapit ang hating gabi, tahimik ang buong baryo, ang ilaw ng lampara ay nanginginig sa hangin, at si Aling Rosa ay hindi mapakali. Paulit-ulit niyang hinahaplos ang kanyang tiyan, at sa bawat haplos, may nararamdaman siyang malamig na dampi. Parang may hangin na humahaplos mula sa labas ng bahay. Muli niyang narinig ang tiktik nito, ngayon, mas malakas na, at kasunod noon, ang pagaspas ng mga pakpak. Matapos ang gabing iyon na tila ba nagbabanta ang hangin, sinubukan ni Mang Lando na maglagay ng mga bawang sa paligid ng bahay.
Pinunasan niya ng langis ng niyog ang mga bintana, saka tinabunan ng basahang binabad sa asin ang bawat siwang ng dingding. Si Aling Rosa na may laging may bitbit na rosaryo, at araw-araw, nag-aalay siya ng dasal bago matulog, pero kahit anong gawin nila, hindi mapawi ang pakiramdam ng takot. Parang may matang laging nakamasid sa kanila sa bawat anino ng gabi, at kapag sumasapit ang alas 12, laging may kaluskos sa bubungan. Minsan mahina, parang hakbang ng daga. Minsan naman ay malakas, parang mga kuko ng hayop na kumakamot sa yero. "Huwag ka nang matakot, Rosa," bulong ni Lando habang pinipisil ang kamay ng asawa. "Baka pusa lang yan." Ngunit sa sulok ng kanilang bahay, sa tapat ng lamparang halos mamatay na, nakita ni Rosa ang isang anino sa dingding, mahaba, payat, at may pakpak na dahan-dahang bumubuka. Hindi iyon anino ng pusa, hindi rin tao. Isa itong nilalang na parang kalahating ibon, kalahating tao. Napasigaw siya, ngunit agad siyang tinakpan ni Lando ng kamay. "Tahimik ka lang. Baka lalo tayong lapitan." Lumipas ang ilang segundo, at narinig nila ang malamig na paghinga mula sa bubungan, yung hinga na malalim at nakakatakot. Parang ganun, parang humihinga ang gabi mismo. Lando, bagaman nanginginig, ay dahan-dahang bumangon. Kinuha niya ang kanyang bolo, isinuksok sa baywang, at saka isinaboy ang asin at bawang sa apoy ng lampara. "Kung sino ka man, huwag mong lapitan ang asawa ko." Sigaw niya sa dilim. Tumahimik ang lahat. Pati mga palaka at kuliglig, tila natahimik, hanggang sa may malakas na pagaspas ng pakpak na dumagundong sa bubong, sinundan ng pagdaing ni Rosa, "Lando. Ang tiyan ko. Parang may humihigop." Tumayo si Lando at sinindihan ang isang sulo. Pag-angat ng ilaw, nakita niya ang mahabang dila na galing sa labas ng bintana, manipis, mapula, at kumikintab. Dumudulas ito sa siwang ng dingding, tila sinusubukang abutin ang tiyan ni Rosa. "Walang hiya ka!" Sigaw ni Lando, sabay tadyak sa pinto, at binagsak ang asin sa paligid. Sumigaw ang nilalang ng napakasakit na tunog, parang sabay na iyak ng babae at sigaw ng hayop. Sumabog ang amoy ng nasusunog na laman sa dilim ng labas. May nakita si Lando, isang nilalang na lumilipad, may pakpak na parang paniki, balat na maitim, at mga kuko na kasing haba ng daliri ng bata. Ang mukha nito ay parang babae, kulubot, may mapupulang mata, at bibig na puno ng ngipin. Tumakbo ito palayo, tumilapon sa hangin, at nawala sa alapaap. Ang iniwan lang ay ang amoy ng dugo, usok, at takot. Hinatid ni Lando si Rosa sa loob. Pinahiga at sabay silang nagdasal, "Kung hindi mo ako nasabuyan ng asin, Sabi ni Rosa habang umiiyak, "Baka kinuha na niya ang anak natin." Lumipas ang gabi, ngunit walang tulog ang mag-asawa, hanggang sa sumikat ang araw, at doon nila napansin na may mga malalaking bakas ng paa sa lupa, tatlong daliri lang, at may marka ng parang kuko, sa dulo ng bakas, may patak ng dugo. Kinabukasan, dumating ang mga kapitbahay. Ang mga tao sa baryo, laging maagang nagbubulungan, may balitang kumalat, si Lola Sean, ang matandang kapitbahay na nakatira ilang bahay lang ang layo, ay hindi na lumalabas mula pa kagabi. Si Lola Sean, na dati ay laging nakangiti at laging may bitbit na tinapay tuwing umaga, ngunit ngayon, tahimik ang kanyang bahay. Ang mga manok niya ay tila natakot, at may amoy na kakaiba na sumisingaw mula sa loob, baka naman may sakit lang siya. Sabi ng isang matandang lalaki, ngunit nang buksan nila ang pinto, doon nila nakita si Lola Sean, nakahandusay sa sahig, may malalalim na paso sa kanyang mga braso at leeg, tila sinunog ng asin. Sa tabi niya ay mga tuyong dahon ng bayabas, at isang maliit na boteng may pulang likido. Walang gustong lumapit, ang iba'y nag-antanda. Ang ilan nama'y nagbulong ng, "Yan na nga ba ang sinasabi ko, siya yung aswang." Si Mang Lando, tahimik lang. Alam niyang siya ang dahilan ng pagkasunog ng matanda. Pero sa puso niya, alam din niyang niligtas niya ang asawa't anak niya. 3 araw matapos mailibing si Lola Sean, dumating ang pari sa baryo. Sinabi niyang lagnat raw ang dahilan ng pagkamatay. Pero habang nagsisindi siya ng kandila sa libingan, may isang bata ang nagsabing may pakpak na dumaan sa itaas ng simbahan kagabi. At simula noon, gabi-gabi, naririnig pa rin ng mga tao sa baryo ang mahihinang pagaspas sa bubungan ng mga bahay. Ngunit hindi na lumalapit sa bahay ni Rosa at Lando, dahil sabi nila, natatakot na raw ang aswang sa amoy ng asin at dasal. Lumipas ang mga taon. Lumaki ang anak ni Rosa, malusog, masigla, at matalino. Pero sa tuwing may eklipse, at nagdidilim ang langit, naririnig pa rin nila ang mahinang tinig ng babae sa hangin, "Hindi pa ako tapos." Sabi ni Lando, "Huwag kang lumabas kapag hating gabi. Kapag may narinig kang pakpak sa bubungan, magdasal ka lang. Dahil minsan, hindi mo alam kung sino sa paligid mo ang naglalakad bilang tao, ngunit kumakain bilang halimaw."
Hanggang ngayon, sa baryo sa Panay na yon, sinasabing minsan sa bawat 3 dekada, muling bumabalik ang aswang na nasunog sa asin. Hindi raw ito lubos na namatay, ang abo nito ay hinipa ng hangin at tumama sa lupa. At kung saan ito bumagsak, doon daw ipinanganak ang susunod na aswang. At kung minsan, sa mga gabi ng tag-init, may maririnig kang kumakaluskos sa bubong, mahina, halos parang daga lang. Pero kung titigil ka sandali at makikinig ng mabuti, malalaman mong hindi iyon daga. Hindi rin tao, isa yung nilalang na naghihintay lang ng pagkakataon upang muling maghapunan.